Nagtabla ang boto sa number one spot sa pagkakonsehal dyan po sa Solano, Nueva Vizcaya. Dulot po nito, nagkasundo po yung magkabilang panig na idaan ito sa toss coin. Pinangunahan po ng Municipal Board of Canvassers ang toss coin dahil parehong meron pong 13,451 votes sina Thomas Dave Santos at itong si Clifford Tito na nangunguna naman sa bilangan ng boto. Pumayag po ang dalawa na mag-toss coin at sa huli, pinalad sa unang posisyon ito pong si Santos. Mahalagang matukoy ang numero uno sa pagkakonsehal dahil sa ilalim po ng Local Government Code, ang highest ranking sangguniang member ang maaaring humalili sakaling hindi magampanan ng gobernador, vice-gobernador, mayor at vice mayor ang kanilang mga tungkulin. Sa ilalim naman ng Omnibus Election Code, Section 240, pinapayagan ng toss coin o draw lots kung may mga nagtablang kandidato.